Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po'y nakikinig sa programang Kamalayan. Patuloy po nating pinasasalamatan ang lahat ng ating mga kasama sa ating pag-aaral na nakikinig gamit po ang internet. Siyempre, yun ding mga gamit ang radyo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at iba't ibang bahagi ng mundo. At lagi po nating tatandaan, hindi tayo magkakaroon ng ganitong pagsasama-sama, kundi siyempre una, sa biyaya ng Panginoon at pangalawa, kailangan nating pasalamatan yung ating production team sapagkat sa kanila pong mga efforts ay napapakinggan tayo sa iba't ibang lugar, iba't ibang pamamaraan. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral at pag-uusapan po natin ang growing in godliness. Paano ba tayo lalago sa ating pamumuhay bilang isang mananampalataya? Kagaya po ng ating mga natalakay sa nakalipas na pag-aaral, ang kailangan nating makita rito ay ano ba ang nangyari sa atin matapos tayo makakilala sa ating Panginoon. Sapagkat yan po ang magde-determine kung tayo ba ay lalago sa kabanalan. Opo, napaka-importante po nito, kaya nga kung ating pagmamasdan ang sarili po nating buhay, kung tayo po ay hindi intentional sa paglago, ay maaaring merong mali. Ano po, may kinakailangan baguhin, ayusin, o kaya na may kinakailangang tiyakin. Sa maraming bahagi ng banal na kasulatan, ang makikita po natin, kung meron tayong ugnayan sa Panginoon, siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas, ang pamumunga sa ating buhay espiritual ay dapat nagaganap. Opo, kinakailangang nangyayari po yan. Ang ibig sabihin, kung tayo po ay may relationship sa Panginoon, eh hindi pwedeng walang pagbabago. Isang mahalagang talata po na susundan natin ng iba pang mga talata ay ito pong Philippians chapter 2 verse 13, na kung saan ang sinasabi ho ng talata, "For God is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him." Kaya po napakahalaga nitong passage na ito dahil tinuturo sa atin na ang Panginoon mismo ang siyang kumikilos sa ating buhay at siya po ang nagbibigay nung pong dalawang importanteng bagay. Ano po? Yung una na kanyang pinagkakaloob ay yung pong ating pagnanais na sundin ng Panginoon.
Yung pangalawa po ay yung pong ating kakayahan. Kaya sabi ko nga hindi ho tayo pwedeng gumawa ng mga dahi-dahilan na tayo po'y hindi makakasunod dahil ang reality, kung tayo po ay merong ugnayan sa Panginoon, hindi ho pwedeng hindi natin gugustuhin yung pong obedience. Bakit? Sapagkat ang Bible nagtuturo sa atin na yung pong desire to obey is given to us by God. Siya mismo ang kumikilos upang mangyari ito. Napag-aralan natin sa nakalipas na pag-aaral na yung God the Father is at work. Sabi po sa John 15 verse 1 and 2, the Father is the gardener. He prunes us. Tayo po ay nililinisan, sabi sa Tagalog, upang lalo tayong maging mabunga. Naalala ko yung sinabi ng author na si Warren Wiersbe. Ang sabi po ni Warren Wiersbe, kung tayo po ay dinidisiplina, itinutuwid ng Panginoon, ito po ay sa dalawang mahalagang rason. Ano po? Yung isa is corrective. Ibig sabihin, maaaring meron po tayong mga paglihis sa ating pamumuhay, kaya kinakailangang panumbalikin, kailangang ituwid, kailangang ibalik. So yan po yung tinatawag nating corrective. Ano, kasama na dyan siyempre yung pagdidisiplina, pag tayo po ay medyo napapariwara, nakapaloob din po dyan yung may mga pagkakataon na yung ating kapasyahan ay hindi umaayon sa kalooban ng Diyos or marahil nananalangin po tayo, pero yung ating panalangin ay tila taliwas doon po sa kalooban ng Panginoon. So may mga times na makakaranas tayo ng redirections. Ngayon, ang layunin po nito ay hindi para sirain ang pananampalataya, hindi para tayo po ay biguin, palungkutin. Ang purpose po niyan, mga kapatid, ay para tayo po ay palaguin. So ang ibig sabihin, kinakailangan nating maunawaan kung kinokorek po tayo ng Panginoon. Sabi nga sa Hebrews chapter 12, ito po ay dahil mahal niya tayo. Dinidisiplina niya ang kanyang tinuturing na tunay na anak, at tayo po ay minamahal niya, kaya niya tayo pinapanumbalik pag tayo po ay naliligaw ng landas. Kaya yung pruning, nakapaloob din dun yung konsepto ng correction. And then, yung pangalawang bagay, sabi ni Warren Wiersbe, aside from correction, yung isang reason kung bakit patuloy na may mga hamon sa buhay sa kabila ng ating pagsunod. No? Kasi minsan naman, kaya tayo kinokorek, may mga pagkakamali, pagkukulang. Pero ang tanong, bakit paminsan ay maayos naman? Bakit may mga challenges and difficulties pa rin nararanasan? Ang isa pong dahilan ay yung tinatawag na perfection. Na ang ibig sabihin naman nito, inaangat pa tayo sa isa pang level ng ating pananampalataya. Totoo yan. Kasi paminsan po ang nagiging problema natin, di po ba, yung tayo po ay kulang sa pag-angat sa ating buhay espiritual. Yung bang umiiwas naman tayo sa pagkakasala, may commitment naman tayo, pero nakikita ng Panginoon, anak, meron ka pang ilalago. So yung paglago na yon ay nais ng Diyos. So may mga times na okay naman tayo pagdating sa pagsunod, pero hindi pa rin tayo exempted sa problems. Pero tandaan po natin palagi, we may not always be exempted from problems, but always remember, yung mga inaalaw ng Panginoon sa ating buhay, they may not be easy, but they will always be beneficial. Ang ipagkakalob niya sa atin kung ano po yung may pakinabang para sa ating paglago sa buhay espiritual. Kaya napakaganda, no? So yung perfection, patuloy pa tayong pinaaangat, pinalalago ng ating Panginoon sapagkat nakikita niya na meron at meron pa tayong ikalalago. Napakaganda nun. Ganun po tayo kamahal ng Panginoon na pag nagkakamali, kinokorek niya tayo. Pag tayo po ay malago na, patuloy pa tayong pinalalago sapagkat nakikita niya na tayo po ay meron pang mga potensyal. So either correction ang reason or perfection. Meron pang ikalalago at yan po ang napakagandang katotohanan pag inisip natin ang pagkilos ng Panginoon sa ating buhay. Now, mahalaga rin mabanggit sa ating pag-aaral, ano bang pinagmumulan nitong kawalan ng godliness? No? Assuming na tayo po ay merong relationship sa Panginoon at kinilala mo siya sa iyong buhay, so ibig sabihin ay nandoon na po yung pagkilos ng banal na Espiritu. Ang katanungan po, ano yung mga possible hindrances to a godly life? Ang isa po, may kinalaman sa doctrines, ito po yung confusion or confusion sa ating mga doctrinal teachings. Mahalagang banggitin na yung pong ating mga belief will determine behavior. If you remember sa Romans chapter 6 verse 1, sa mga naunang kabanata, yung mga talata before chapter 6, pinaliwanag ni Apostol Pablo na ang kaligtasan po ay sa pamamagitan ng ginawa ni Kristo. Ngayon, mahalagang maunawaan to mga kapatid kasi po ganito ang kaisipan, ano? Tayo pong lahat nagkasala, hindi natin kayang iligtas ang ating sarili, so si Jesus po ang nagbayad para tubusin tayo. Okay. Ngayon, mahalagang tandaan at mahalagang alalahanin na nung tayo po ay tinubos, tayo po ay hinango mula po sa kasalanan, hindi para manumbalik sa kasalanan. Ngayon, may mga tao na nag-aakala na total naman pala mayaman ang biyaya ng Diyos at tayo'y napatawad dahil sa kanyang biyaya, eh baka okay nang magkasala. Kaya nga pag tiningnan nyo sa Romans chapter 6, ito ho ang paliwanag.
Verse 1, verse 2. Well then, should we keep on sinning so that God can show us more and more of His wonderful grace? Of course not. Since we have died to sin, how can we continue to live in it? Tayo po ay patay na sa kasalanan at bakit tayo mabubuhay na nagpapatuloy sa pagkakasala? Napakagandang reminder po nito, no? Kaya nga paminsan, pag mali talaga ang katuruan at may mga nagsasabing okay lang mamuhay sa kasalanan, total naman, patatawarin at ang kapatawaran ay nakasalalay kay Jesus, eh tandaan niyo po, totoo yan, pinatawad tayo dahil kay Jesus, pero yung pagpapatawad ng Panginoon ay pagpapalaya din sa atin sa kasalanan. Ibig sabihin, hindi tayo pinatawad para konsintihin sa pagkakasala. Pinalalaya tayo sa kasalanan, kaya hindi tayo dapat bumalik dyan. Pangalawa po, aside from doctrinal, meron po yung may kinalaman sa moral, no? Yung ating moral corruption. Ang ibig sabihin nito, by nature, taglay pa rin po natin yung sinful nature, kaya may desire pa rin tayo na magkasala. Kaya nga, sa Galatians chapter 5, verse 17, pinapakita po sa atin yung description ng struggle ng isang mananampalataya. Galatians chapter 5, verse 17. Ito pong sinasaad. The sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. So maliwanag po mula sa talata na kahit mananampalataya na tayo, taglay pa rin natin yung old sinful nature. Okay, ganito po yan. Siguro isipin ng iba, eh paano ba tayo naligtas? Kaya nga po, hindi natin kayang iligtas ang sarili natin dahil kahit tayo po'y humingi ng tawad, nandun pa rin ang posibilidad na tayo po'y magkasala sapagkat may sinful nature pa nga tayo. And keep in mind, pag sinabi natin kasalanan, ang tinutukoy po natin dito ay yung sin of commission at saka yung sin of omission. So, ibig sabihin, kung iniisip mo na wala naman akong ginagawang masama, <laughs> well, maaari, pero ang question po, nagagawa mo ba yung tama, yung nararapat? Kaya mahalagang makita sa anggulo na yon. Ano? Kaya pinapakita po sa atin dito sa verse na ating binasa na nandyan pa rin talaga yung struggle kasi nga may sinful nature. Kaya later on, pag tayo po ay napalitan ng glorified bodies, yung katawang iyon ay hindi na po apektado ng sinful nature because with finality, God will deal with our sinful nature. So mawawala na po ang sinful nature na yon. Hindi na po tayo magkakaroon ng mga struggles na struggle natin ngayon. Kaya nga sabi ho ng talata, Nandyan yung spirit na ang gusto ay yung pinagagawa ng Panginoon. Nandyan po ang sinful nature na ang gusto naman yung mga kabaligtaran. Kaya pansinin nyo, gusto nyong gawin yung tama, anong nangyayari? May struggle tayo, di ba? May kasalanan. Gusto mong gawin yung mali, nag-struggle ka naman sapagkat yung new nature will dictate na hindi dapat ginagawa yan. So makikita nyo, tama yung description, ano? They are constantly fighting each other. So you are not free to carry out your good intentions. Kaya nga napaka-importante na ma-realize natin para maging victorious sa ating pamumuhay bilang isang Kristiyano, to walk in godliness, kinakailangan tayo po ay magpasakop sa banal na Espiritu, maging masunurin sa kalooban ng Diyos, then we will overcome ito pong moral corruption. Kasi pag alam mo na may tendency ka to sin because of the sinful nature, lalo ka magiging maingat eh. Okay? So, yung una po has to do with doctrinal confusion. Pangalawa, moral corruption. Pangatlo po ay may kinalaman sa attitude. We will be talking about complacency. Sabi ng 2 Peter chapter 3 verse 4, they will say, what happened to the promise that Jesus is coming again? From before the times of our ancestors, everything has remained the same since the world was first created. Nung sinulat at sinabi itong partikular na talata na ito, may mga tao ho noon na para bang nainip na sa pagbabalik ng Panginoon. So para sa kanila, nawala na yung anticipation sa second coming. At alam nyo, pag nawala yung anticipation na yon sa second coming, ang magiging problema po natin ay para bang iniisip natin wala namang silbi yung aking paghihintay. Maganda ho, basahin nyo yung 1 Corinthians 15. It talks about the resurrection because of Jesus Christ. At pinaliwanag sa atin doon kung papaanong kung wala po yung resurrection na isa sa magaganap bago po ang pagbabalik ng ating Panginoon, ay ang mangyayari po ay tayo po mawawala ng pag-asa, mawawalan tayo ng motivation. Kaya nga after explaining yung kahalagahan po ng resurrection na yon, at pinapakita na si Jesus ay buhay dahil siya'y nabuhay, tayo po'y mabubuhay na muli, pinaliwanag doon, 1 Corinthians 15:58, your labor in the Lord is never in vain. Hindi ho nawawala ng saysay. Kaya pagka hindi na natin nakikita yung pagbabalik ng Panginoon at hindi na po yan ang naging focus natin, eh, kinakailangan pag-isipan nating maigi. Naalala ko yung sinabi ng isang author, sabi niya, Kung ikaw may kaugnayan sa Panginoon, hindi dapat takot ang nangingibabaw pag naiisip mo ang second coming. Hindi eh. Dapat ang maiisip mo palagi ay nandoon ang excitement, pagpapasalamat. Bakit? Sapagkat ang pagbabalik ng Panginoon ay para sa atin. Eh bakit ka nga matatakot? Kinakailangan nga may excitement pa tayo. So, yan po, tatlong bagay. I'm sure marami pa pong iba, but we will just highlight three of them. So, yung confusion, corruption, and then complacency. No? Yan po ay mga hindrances sa godly life. Kaya paminsan makikita nyo, iisa namang kaligtasan ang tinanggap, iisang tagapagligtas, pare-parehas din sa atin na kumikilos ang Diyos. Pero ang question po, what is your response? How do you respond sa pagkilos ng ating Panginoon? Because that will determine kung ano po ang magiging paglago natin sa buhay espiritual. Ngayon, pag-usapan po natin, ano ba ang tamang pananaw pagdating po sa ating buhay? Ngayon, bakit mahalaga ito? Marami po tayong mga naririnig na mga mananampalataya na paminsan po nadi-discourage, pinanghihinaan ng loob. At ang reason po doon, hindi nila ma-figure out bakit Kristiyano na kami pero may mga problemang dumarating. Mananampalataya na kami, bakit may mga karanasan pa rin hindi kanais-nais? Well, ang maganda hong ipaliwanag sa puntong ito, yung mga inaalaw ng Panginoon, meron pong layunin. At tandaan niyo po, tayo po ay nandito pa rin sa buhay na ito na may bahid ng kasalanan. At yan po ang reason kung bakit ang kasalanan ay nananaig, talamak, at nararanasan pa rin natin. We are still being tempted. May mga taong masasama na gumagawa ng kaguluhan sa lipunan, and we are all affected by that. Ngayon, mahalagang isaisip natin na hindi po comfort ang layunin ng Panginoon. Ang layunin is Christ-likeness. In other words, it's about character development. So kung yun pala ang mahalaga, wag po nating isipin na ang goal ng Christian life is to be comfortable. Yung bang mawala yung mga problema, easy na lang lahat. Pagka ganon, hindi ho tayo lalago. Ang layunin ng Panginoon is to develop us through the challenges that we face. Kaya kung oobserbahan niyo po, ang Panginoon mismo nagsabi, di ba? In this world, you shall experience tribulations, but fear not because I have overcome the world. Pag tiningnan niyo yung buhay ng mga apostol, marami rin silang mga challenges. Among them, si Pedro. Kaya nga nung sinulat po yung 1st and 2nd Peter, tinatalakay po doon mainly about persecutions and how do we respond to persecution. Si Apostle Paul, sa kanyang personal na karanasan, siya po'y nakulong, siya po ay nabugbog, siya po ay Pinagbawalan, pero makikita po nating nagpatuloy po siya sa kanyang paglilingkod. Kaya napakahalaga na ating maunawaan, makita na meron at meron pa rin ng mga challenges. Pero ang tanong po na napakahalaga at napakalaki, how do we respond to these challenges? Because that will determine growth. Yan po ang magdidikta kung lalago tayo. Kaya nga hindi ba doon sa Book of James, chapter 1, ito po ay mababasa rin natin sa Romans chapter 5, yung sinabi sa atin, ano, pag may problema, let it be an opportunity for great joy. O bakit? Eh kasi nga, ang point po doon, kaya siya opportunity for great joy because it is an opportunity to grow. At ano po yung opportunity to grow? Yung opportunity to grow ay pag meron po tayong mga problemang kinakaharap. Yan po ang pagkakataon na tayo po ay lalago. Yan po ang pagkakataon na tayo po ay magtatagumpay. Yan po ang pagkakataon na tayo po ay aangat sa ating buhay espiritual. Kaya yung mga taong wala hong ganyang mga pinagdadaanan, yung mga tao po na umiiwas sa mga hamon ng buhay, kakaiwas nila sa pagharap sa hamon ng buhay, naiiwasan din nila in effect ang mga bagay na nagpapalago sa pananampalataya. Sa atin lang din, di ba? If you look back, obserbahan niyo po kailan yung mga panahon na masasabi niyong naging very significant ang inyong spiritual growth. Di ho ba kadalasan sa konteksto ng mga hamon sa buhay, either kayo po ay masyado ng desperado, you learn to trust the Lord, or may mga times na talagang nakita natin na tayo po ay naging napakamapakumbaba sa harapan ng Panginoon dahil na-realize natin wala po tayong kakayahan, so we learn to trust the Lord. Di ho ba? So itong mga challenges na ito, ang mga nababasa po natin sa Bible about verses that speak of hope, that speak of growth, that speak of victory, karamihan po sa mga iyan ay nasulat sa mga panahon na sila po ay humaharap sa mga hamon. Yung mga Israelita, paano nila nakita yung kapangyarihan ng Diyos? Nung ayaw silang pakawalan ng Paraon, paano nilang naranasan ang kapangyarihan at kasapatan ng Diyos? Hindi ba nung nasa wilderness sila, wala silang makain? Nakilala nila na ang Diyos na ito ay hindi siya kayang limitahan ng aming kapaligiran. Nasa disyerto kami and yet we drink water. Nasa disyerto and yet meron po silang pillar of fire by night, may cloud by day, at meron silang provision ng pagkain every single day. So anong ibig sabihin nito? It was in the context of all these challenges na nakilala nila kung sino ang Diyos, kung ano ang kanyang magagawa.
Napakahalaga yun eh. Sa ating buhay, di ba? Parang naalala ko yung sinabi ni Job sa dulong bahagi ng Book of Job. Sabi niya ron, dati-rati nababalitaan ko lang ang tungkol sa'yo. Ngayon, nakilala na kita, naranasan na kita. Anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin po, yung kanyang pagkakilala dati ay sang-ayon sa karanasan ng iba, natutunan niya mula sa iba, pero this time around it was different dahil siya mismo nakaranas noon. Kanyang nakilala experientially ang ating Panginoon. Yung katapatan, kabutihan are no longer concepts but realities that He experienced. Ganyan po ang Panginoon sa atin. Kaya nga, mahalaga nating makita ito kasi iba ho kasi yung ikaw mismo, naranasan mo ang pagsubok at nagtagumpay. Iba rin ho yung na-inspire ka sa buhay ng iba para ikaw po ay magpatuloy. Kaya tayo po dumaranas ng mga challenges because in the context of these challenges, we grow, we develop, we become the person that God wants us to be. Kaya sana po ay naging magandang paalala at hamon sa atin ang ating pinag-aralan ngayon at ang ating pong dalangin na hindi lang natin napakinggan ang mga bagay na ito, kundi ang mga katotohanan ito ay huhubog, babago sa ating buhay at magpapalago. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.